Puto,
O dati umalis na.
Alamara, and Abigol.
<laughs> Paggagalsa na.
Galing kay Annabel ang recipe.
Hindi na namin kailangan sukatin na. Tiyantya na namin.
Ano ang sukat niyan?
Ha?
Para malaman ng mga viewers ko na tatlong tao lang.
Huwag na. <laughs>
Kasi na yung ibang finished product.
Nandun, sa loob. Kaya video mo, marami dyan pagkain.
Tuta. Pansit. Yung cake pa.
Wala ka pagawa.
Chiffon cake.
sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven. Cut the video, tangin, hindi na kami vlog. sixty-nine,
Pansarili lang po ito kaya walang gloves. Hindi po ito pambinta.
seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven.
Para lang po ito sa mga buraot.
Hoy, malinis pa kami namin. one seventy-seven. Uy, di ba si Kuya ang may gusto ng comforter yun ah?
Puto. Oh. Ito, ang kakain ng puto, naglinis ng motor para mapakain ng puto.
Kailangan may sabon ano.